Ayan, magandang hapon mga idol. Third harvest natin. Ayan, wala tayong mga marites sa paligid. Ayan, ano tayo? Alone, walang mga marites. Oh. <laughs> Dito lang. Oh, kami-kami lang po mga idol. Siguro mamaya pag walang init. Ayan, walang marites marisol. Yan, kami lang po alone kasama yung ating buyer. Ayan, assistant cook natin at saka yung tagalista natin, oh. Ayan, big boss. Ayan, so dito lang po tayo. Sobrang init, alas dose po na ng tanghali.
Big shout out mga idol.
Sobrang init po mga idol. At saka congratulations, hindi pa po umulan dito. <laughs> Mahigit na isang buwan na po atang walang ulan talaga dito mga idol. Ayan oh. Ayan, nag-harvest na po sila doon. Ayan, patuloy pa po yung pag-harvest. Saka ito yung ating mga pakwan mga idol. Yan, marami po tayo mga three down, four down at saka two down siguro dito. Ayan oh. Ayan, may one down pa rin po tayo ito. Mga one down, mga maliliit. Yan, two down, three down, mga ganito. Yan. Yan, mga ganyan, four down na siguro. Yan, marami-rami pa po mga idol. Ayan. Bagong kain lang pero excited na yung ating tropa oh. Siya po yung leader po natin na i-ano na agad. I-karga na, classify na. Yan. Bagong kain pa lang. Yan, sa nating tropa din. Yan oh, Kuya Jun. Yan. Ito yung mga tropa. Wala talagang marites dito oh. Clear, clear. Walang marites. Ayan, walang tagabili ng turak. Yan, mamaya po siguro mga idol. Yan, andito na po yan sila. Ayan, at saka sana abutin po tayo ng ilang tonelada. Baka abutin tayo ng six, seven, eight, nine, ten. Sana pala rin. Yan, at saka ito yung mga nabibiak. Ayan, yung iba binigay na po natin sa mga dumadaan dito. Yan, nabiak during uh, catch-catch, mga ganyan. Mabiak po yan siya kasi mga idol. Pag hindi po na-catch, yan, nabibiak po. Yan, ito yung ating mga seedless. Sobrang init. Ito yung ating uh, Venus. Yan, oriental natin. Yan ang seedless natin. Yan, kina-classify according sa kilo. Yung four kilos and up po is nasa thirty pesos na po ngayon mga idol. Yan, medyo nagmahal. Ang four kilos and down is nasa twenty-six. Yan, at saka ang uh, three kilos and down is nasa uh, twenty-two. Yan, and ang two kilos and below is eighteen. Tama ba, boss?
Tama ba yun, madam?
thirty pesos na ang ano, kilo natin. thirty pesos po. Dito lang po tayo mga, mga idol. Oh. Yan.
Salamat kay madam at uh, nadagdagan yung price ng ano natin ngayon.
Yan, nadagdagan ng piso. Simpleng buhay lang po tayo mga idol. Yan, dito lang sa ina- ilalim ng akasya. Pag may magwala po mamaya, siguro na engkanto tayo. <laughs> Yan, dito lang tayo manonood sa kanila. Yan po, grabe sobrang init, patay yung damo.
Pag pakita mo yung uh, first na uh, ano natin, mga kilo ng three down. one hundred five.
Ayan, first three down natin mga idol is one hundred five kilos. Ayan, ito yung nasa twenty-two pesos ata ang per kilo.
Less four na.
Yes, less four. At saka ito yung mga income po natin. Hindi pa pala income mga idol.
Uh, ano yan?
<laughs> Yan, total kilos na na-harvest natin sa Oriental.
Out outcome.
Total harvest po natin mga idol. Sa first po, ayan, one hundred nineteen, four hundred sixty-five ang income natin sa first harvest. Second harvest po is, uh, ano po ito siya, uh, same, almost same day lang po siya, pero ibang batch po siya sa pag-harvest. Makonsider po natin na first harvest pa rin ito siya, fifty-five thousand seven hundred ninety-four dahil nagpahabol po ng seedless. Ito yung second harvest natin mga idol, pero nalista natin as third. one hundred thirteen thousand five hundred seventeen. So total of two hundred eighty-eight thousand seven hundred seventy-six plus turak na mahigit, uh, ilan ba yun? Ilang libo ba yung turak natin, Jor? <laughs> Basta three hundred plus na po yung ating na ano dyan mga idol na ito ten thousand.
Basta hindi ba kasama ito yung ten thousand. Ayan.
Mga nat-, nasa three hundred na po tayo.
Ayan. three hundred thousand.
Yan, three hundred thousand na po tayo. Yan, ito yung mga weight ng kinilo natin. Listahan natin. Yan, marami-rami po mga idol. So itong third harvest natin, one hundred eleven. Third harvest na po natin ito siya mga idol. So marami pang natira, Jor. Marami pa.
Oh.
May fourth harvest pa tayo sa pakwan natin.
Mayroon, pero maliliit na.
Maliliit na siguro, mga nasa two kilos and below.
O, two down.
two down na po yan siya mga idol. Yan pang, uh, ano na yan, uh, mura na presyo. Siguro mga nasa eighteen na, no? eighteen pesos per kilo.
O, dyan.
Kasi seedless. Pero yung Oriental po mga idol is nasa uh, seventeen. Ah, four kilos and up. Ayan. So yan po sila. Oh. So survey natin. Tingnan nga natin kung may mga natira pa. Ito po mga idol. Then, yun, wala dito may natira. Ito, oh. Yan. Baka maglaki pa yan. Yan. Dito po mga idol. Ito, ito, ito. Yan. Yan. May mga natitira pa naman mga idol. Yan. Inaantay pa natin yun. Ito pa oh. May mga natira pa oh. Yan. Sa fourth harvest na po yan sa siguro mga idol. Yan. Pero wala na pong dahon yung ating mga pakwan dahil yun po ay sinatake ng uod at saka matinding tagtuyot. Yan, grabe oh. Wala na talaga kahit sipain natin yung ilalim nito. Dry na dry. Oh. Grabe oh. Ganyan. Ganyan ka dry dito sa ating area. Oh. Wala talagang ka-moist moist ang lupa.
Yan oh, ito oh. Yan mga pakwan natin, yan sa gilid. Gawa yung mga pakwan natin. Ito yung mga ano, nahulog. Hindi na catch. Yan, grabe, pulang-pula. Sobrang tamis pa naman ito. Yan. Yan pa oh, hindi na catch oh. Yan, so normal lang po yan siya mga idol. Kapag nagpasa-pasa, hindi po siya makatch. Yan. So hanggang doon pa po mga idol. Yan oh, nag-harvest po sila mga idol. Yan, nilagay po sa tractor. Last na po yan siya na load. Siguro abutin po, ta uh, abutin po siguro tayo ng nasa six, seven or eight kilos. We'll update you mga idol sa next video. Yan. Marami palang natira dito. Ito. Yan, yung mga namumuti-muti pa. Ito. Pero baka masunburn na po yan siya dahil wala ng dahon. Natake po tayo ng mga uod. Tingnan niyo po mga idol. Oh. Wala ng dahon yung ating pakwan. Sobrang dami ng uod. Hindi na po sila nakikinig <laughs> or hindi na po sila namamatay sa mga insecticide na ina-spray natin. Yan, hanggang doon pa po. Yan, nag uh, hakot po sila. Yan, balik tayo. Dito po dumadaan yung tractor natin. Yan mga idol. Sana po is uh, makabawi tayo. Siguro maybe ngayon ang presyuhan is nasa thirty pesos na. Ang habulin lang natin is mahigit one hundred na lang sa financing. Siguro mabawi po natin dito yung ating financing sa limang hektarya. Dito pa lang sa unang na-harvest natin at two point five hectares. So yung natira po natin two point five hectares sa pinakadulo mga idol, maybe yun na yung ating pinakaginansya. Yan, sana pala rin. <clears throat> Sana pala rin, pala rin. Yan, dito na. It's harvest time. Grabe, busog na busog ako ng pakwan. Ayan, pag maraming nabiak, yan, marami talagang makakain. Ayan. Ayan, kasama natin si Paring Jomar.
Dam, tawag lang butod.
Ayan, tagaluto natin.
Ay bato, lahi po tong butod. Mara overripe man ang butod siguro.
Paring Jomar. Ayan. Kumusta? Ilang nabiak na pakwan ang nakain mo today?
Ewan ko, parang apat ata yun.
Apat?
Hindi no?
Patingin ng tiyan mo.
Maliit, malaki.
<laughs> Sobrang laki.
Kagawad pa lang yan.
<laughs> Kagawad, maliit pa.
Kagawad. Ayun, kay Kapitan, no? Ito, hindi.
Ayan ito.
Alanganin pas kapitan ito.
Hindi pa yan nakakain ng pakwan.
Alanganin pa.
Hindi pa nakakain ng pakwan yan mga idol.
Hindi ako kumain ng pakwan kasi sasama talaga yung tiyan ko kapag kumain ako ng pakwan.
Na-allergy ka. Kaya tabol bawal syndrome.
Tao lang yun na journal.
Tiyan.
Sa tiyan. Yan.
May ano ka.
Dapat pipino lang sa'yo, Jor. <laughs> Yan. Kakatapos lang po natin mananghalian mga idol. Ayan, ito yung ating bibilhin. Dadalhin natin mga idol, two kilos and below. Ayan. Tsaka ito yung ating pakwan. Sobrang sarap tingnan ng ating mga pakwan. Yan. Successful harvest. At least meron tayong harvest. For sure, hindi naman siguro tayo malugi dito. Ito na marami. Oh, grabe, sobrang dami. Yan, para po to sa inyo. Ayan. Sa mga makabili nito, swerte, matamis. <laughs> Yan, matamis yung ating pakwan. Yan, kina-classify po nila according sa weight mga idol. Sa kilo ng ating pakwan. Yan, dami. Wow.